Ah! Uh, asim, grabe asim.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Good day mga people! Good day mga day! So ayan, welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay nandito tayo sa maraming basura. Ayan, look at, look at me, look at me. I'm a butterfly. Charot. So ayan guys, maraming basura. Ano yan, sa nung piyesta dito. Dito gumawa ng sabungan. Oo, ang daming basura. Hindi nila nilinis. Nasa baba tayo ng bahay namin guys. Ayan doon ang bahay namin. Ayan, tingnan nyo. Yang pathway. Yang pathway. Yang pathway na yan. Ayan o. Oh, Yang pathway. Papunta yan doon sa bahay namin. Nasa baba tayo. Ito yung palayan. Ayan, katabi ng palayan. Ayan ang palayan, oh. Ang daming basura, guys. Kasi ang nangyari ay nung piyesta, dito sila nag, ano, gawa ng sabungan. Tapos after ng sabong, oh, ayan, umuwi na sila. Hindi naman nila nilinis ang kanilang mga kalat. Grabe ang kalat mga people. Sino maglinis nito? Voluntary maglinis? Wala. Hanggang sa mawala na lang siguro ito. Oo, wala namang maglinis. Ayoko rin maglinis. Ang dami kayang kalat. Di naman ako kalat dyan. Bala sila. <laughs> So guys, sobrang daming kalat talaga. Oh, ang dami. Mga plastic, oh. Mga plastic, kadalasan mga plastic, mineral, mga disposable glass. Ayan, ang daming plastic kasi dito nila ginanap yung sabong sa nung piyesta. Kung naalala nyo, yung ano, premiere ko na naghiwa ako ng maraming karne, yun, piyesta yun. Hindi naman kami nagpiyesta, guys. So, nag-ano lang yung asawa ko kasi may ano sila, sosyedad, siya may hawak. So, siya yung nagpaano ng pera nila. So, kailangan din namin mag-ano. Pero hindi talaga kami nag-celebrate ng piyesta. Nagluto lang din kami kasi, di ba, yung mga kapitbahay, uh, babangon na yung mga ano nila, yung mga inihaw. Tapos kami wala, oh, di ba? Nagluto din kami, oy, pero hindi talaga kami naki-celebrate. Ano lang, para naman ang anak ko ay hindi rin maano sa mga kapitbahay, di ba, makikain. So, para dito lang kami sa bahay namin. Nagluto din kami ng sa amin. Wala kami bisita, wala. Kami-kami lang mag-asawa, ay anak ko, tsaka yung bago naming ano, bata. Charot. Oo, ayan. Mga basura, ang daming basura. So, walang mag-ano nito, walang magligpit. Di ko alam kung bakit sila Nag usi-uwian, hindi man lang inisip yung mga ano nila. O, di ba? So dapat sana ang maglinis nito ang mga barangay official. O, di ba? Kasi sa barangay naman yung gawain na yun. So dapat nilinis nila pero wala, wala silang ginawa. Iniwan lang nila basta-basta ang kanilang mga kalat. Hindi nila iniisip, o di ba? Na ang lapit pa naman ng palayan. Yan ang palayan, guys. Ayan, may tao doon na nag-grass cutter. Alam nyo guys, iba na ngayon ang mga palayan, yung mga trabaho kasi talagang nag-upgrade na sila. Naglinis sa apilapil. Oo. Grass cutter na yung ginawa. Dati, itak lang yan. Ngayon, grass cutter na. Diba? Nag-upgrade ang mga people. So, ayan guys. Dito tayo. So, for today's video ay hindi tayo mag-focus dito sa ating mga basura. Kasi wala naman tayong ano dyan. Magkuha tayo ng ay, kamyas. Kung naalala nyo guys, nung last videos ko na ano, yan, harap tayo. Harapin nyo ako. <laughs> Charot. Habang nag-uusap tayo, harapin nyo ako para ano. So, kung naalala nyo guys, nung last video natin, last last pa, before this video, ay before the last video, naalala nyo yung uh, last week na gumawa ako ng banyos, yung para sa mga bukol. Ay, hindi! Bukol. Gumawa ako ng, ay hindi para banyos. Gumawa ako ng pangbabad sa ating mga kamay. Oh, binabad natin ang kamay, paa, tapos pinaligo natin yung iba. Ang dahon ng kamyas. So kung naalala nyo, ang daming bulaklak yun. O, sobrang daming bulaklak. At ngayon guys, ang bulaklak na yun ay naging bunga na siya. Yan ang puntahan natin mga people. Kaya ako nandito. Kaya ako napababa dito. Tapos pagbaba ko, ito yung bumungad sa akin ang mga basura. So naalala ko dito pala sila nagsabong kaya ang daming basura. So ang ano natin dito dapat ay ang kamyas. Pero umagaw pansin sa akin ang mga basura dito sa ating paligid. Kaya dumiretso na ako dito. Andoon yung kamyas guys. Nadaanan natin ang kamyas kasi nakitang-kita dito na maraming basura kaya napababa ako. Oo, di ba? Ang daming basura. So yan guys, ay bisitahin natin ang kamyas kasi last day, nakita ko sobrang dami na niyang bunga. So ngayon puntahan natin siya mga people. Actually, hindi ito sana ang aking premiere. Kaya ya lang, ano, yung premiere na ginawa ko ay nawala. Gumawa ako ng video mga jay kasi gawa ng ano, uh, sobrang lakas ng ulan, gumamit pa ako ng ano doon, yung mic mic, o di ba, may mic ako. Tapos after kong mag-video ay nawala man bigla, hindi ko man na-save. Di ko alam kung bakit di na siya na-save. Puno na siguro yung ano ko, storage ko. Tapos hindi ko nakita, pag pindot ko hindi pala siya na-save. Akala ko oh, naka-save na siya. Pagtingin ko ay wala, i-edit ko na sana. Wala mang video doon oy. So ayun, yun nangyari. Kaya ngayon ay ito na lang ang video ko kasi nakita ko din na marami na ang bunga ay marami nang bunga yung kamyas. Kaya let's go mga people. Puntahan natin ang kamyas at kumustahin natin kung okay lang ba siya. Charik. <laughs> Oo, punta tayo sa kamyas. Ayan. Balik tayo guys kasi nadaanan na natin ang kamyas. Let's go. Okay, so ayan guys, may ipapakita ako sa inyo. Yung inano natin last, ay wala na masyadong bunga. Last week, ang daming bunga mga people. Hindi ko lang siya na-videohan dahil ano, dahil may ginawa ako. Ay dito sa kabila meron dami-dami. Yung kamyas, ayan, papakita ko sa inyo guys. Ang dami ng bunga, di ba nung last? Bulaklak lang yung gumawa ako ng ano, yung banyos. O di ba ngayon ang dami na ng bunga.
Look at the kamyas mga people. Grabe ang bunga, oh. Ayan, dito pa sa kabila. Ayan guys, dito pa siya. Dito mas marami. Ayan, tingnan nyo ha. Mas marami dito. Wait lang. Grabe, ang daming bunga. Nakakaano. Grabe siya mga jay. Look at the bunga here. Ayan oh. Ayan, namungingi jud. Ayan guys, grabe. Grabe talaga ang bunga mga jay. Oh, tingnan nyo naman. Ayan, grabe, ang dami. Ayan, ayan pa, ayan. Ayan guys, grabe siya. Sobrang dami. Nasa baba na nangalaglag ng iba. Ayan oh. Nangalaglag na sa baba ang ibang bunga. Ayan, dito tayo. Grabe, ang dami. Ayan guys. Ayan. Grabe talaga ang dami. Oh. Ayan, ang dami. Kumuha tayo guys. Ilagay natin sa paksiw. Masarap yan ilagay sa paksiw. Yan, ang dami. Doon pa. Grabe, ang dami. Kuha tayo ha. Akyat ako mga jay. Kuha tayo. Yan, kuha tayo guys. Bunga. Ayan guys. Nahulog. Ayan, kinuha ko. Oo, di ba? Ayan siya. Ayan guys, ang aking nakuha. Oh, kunti lang, hindi ko masyadong dinamihan kay nakakaano man po pag madami. Ayan. Ayan, naapakan ko. Yak. Naapakan ko yung iba na nalaglag. Naapakan ko guys. Yan, tikman natin to. Baba lang tayo dito kay masyadong maano aray. Hmm, nangamoy ng iba. Aray!
Uy, unsa man na day?
<laughs> Ayan guys, ang mananggiti oh. Ayan, may dala na siyang tuba. <laughs> Ayan. Oh, may dala na siyang tuba. Pwede na magtagay. Saan man eh? Saan ko to ilagay? Ayan, kuha lang tayo ng isa guys. Tapos tikman natin. Mm. Ayan, ganunin lang natin. Ayan. Ayan ang kamyas. Mabango siya, amoy kamyas. Charing. <laughs> Oh, ayan, bagong gising pa ako guys. Umaga pa. Ayan yung likod ko doon bahay namin. Ah! Ah, asim, grabing asim. Masarap siya pag may asin. Wala man akong dalang asin. Maya, pagdating sa bahay. Uh, grabe. Asim. Ay, yung ilog mga jay.
Oh, grabe. So, ayan na guys, ang ating kamyas. Ayan ang kamyas. May sibuyas, garlic, at ano, luya, at meron tayong siling haba. Ayan, at ito ang fish da. So ngayon guys, gamitin na natin ang ating kamyas. Ilagay natin sa ating paksiw. Ayan, very excited na yummy na yarn. Mga day, let's cook cook. So yun guys, ilagay natin ang ating isda. Ayan, dito natin ilagay ang fish fish da. Ayan. Lagay natin siya. Tapos, hiwain naman natin ang ating kamyas. Kuhanin natin yung sa dulo. Ayan. Tapos, pabilog siya guys. Yung pagkahiwa niya, pabilog. Ayan. Yan, ano na yung ano niya. Katas. Lumabas na ang katas. Tapos, ganyan natin siya guys. Ilagay natin sa ating paksiw. Ayan. Ay, naapil man yung kuan. Tapos, itong luya. Ayan ang luya. Hulog yung sibuyas natin. Tapos, sibuyas at garlic. At itong siling haba. So, ayan na guys ang ating paksiw. Ayan. Instead of suka, ang nilagay natin ay ang kamyas. Ayan na siya. So, let's cook. So, ayan na guys ang ating paksiw. Kumukulo-kulo. Kukulo-kulo. Ayan na guys ang ating paksiw sa kamyas. Ayan, kumulo na siya.
Jarang jang jang. Yummy, yummy.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone!
Bye mga jay. See you on my next video.